May kakaibang mga botante sa Rizal Elementary School sa Barangay Rizal sa Taguig City ngayong halalan twenty twenty-five. Bukod sa top fourteen ito na voting center na may pinakamaraming botante sa buong bansa na nasa thirty-three thousand, ito ang unang beses na boboto sila at iba pang residente ng sampung EMBO barangay ng Mayor, Vice Mayor at City Council sa Taguig at hindi na Makati. Ang hiling ng ilang EMBO voters sa susunod na alkalde,
Mapangalagaan ang kalusugan lalo na sa mga senior dahil wala na nga kami pambili ng gamot. Tulad ko, byuda ko, mga anak ko mahirap lang din.
Sana yung ano, yung hospital maging ano na, maibigay sa amin na katulad ng ginawa ng Makati. Kailangan niya kailangan din. Tsaka yung pag-laboratory niya na libre.
Maliban pa sa health services, nangangailangan na rin ng mas maayos at malinaw na serbisyo sa edukasyon.
Um, yung U M A C is nasa Taguig, pero yung U M A C mismo is kay Binay pa rin. So medyo magulo siya as a student of University of Makati. Yung facilities tsaka yung mga, um, mga benefits na mga naninirahan dito, kailangan nilang pag-usapan, uh, pagdesisyonan kung ano ba talaga yung mga mabibigay pa nila sa mga nakatira dito.
Higit isang taon na nang ilipat ang jurisdiction ng sampung EMBO barangay mula Makati sa ilalim ng Taguig. At ayon sa ilang mga residente, hindi pa rin tapos ang transisyon. Ngayong araw, nasa kamay ng libo-libong botante ang pagpili ng susunod na lider ng Taguig para masiguro ang maayos na serbisyo. Tatlo ang kumandidato sa pagkaalkalde sa Taguig, kabilang ang re-electionist na si Lani Cayetano. Patuloy ang bangayan ni Cayetano at ni Makati City Mayor Abby Binay na tumatakbong senador. Ang pinakahuling development, nakakuha ng temporary restraining order ang Taguig City para hindi nahadlangan ang kanilang pag-access at paggamit sa mga government facility, kabilang dyan ang health centers. Lumabas ang desisyon ng Taguig Regional Trial Court isang linggo bago ang halalan.
I question the timing because the health centers have been in that condition for one year and five months. Why did you wait a week before the elections to file a case and get a T R O and get possession of the health centers?
Ang tigas ng puso mo para idamay sa galit mo sa akin at sa desisyon ng Korte Suprema ang mga taong halos apat na dekadang sumuporta sa inyo.
At sa huli, ganito ang challenge ng ilang residente ng EMBO.
Sana hindi lang yung ngayon lang nila bubuksan kasi election. Sana tuloy-tuloy, hindi yung papakita lang na nabuksan para lang may pakita na katibayan na nagbukas.
Marami pa rin po talagang pagkukulang, hindi po katulad nung dati pong sa Makati. Pero kahit gano'n naman po, sa tingin ko naman po nasa solusyon.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.